Hello mga friend, good morning sa ating lahat. Ito pong kung napapansin ninyo ang dahon ng laurel, kung paano tayo swertehin at paano tayo mabigyan ng magandang bukas, kapalaran at swerte mga people. So itong mga pampaswerte na ginaganap natin at ginagawa natin mga people ay ito ay instrumento lamang sa mga naniniwala lang sa mga bagay-bagay. Pero ako naniniwala ako sa ganito people. So ito ay dahon ng laurel. Ito ay susulatan natin to ng pampaswerte. No. <clears throat> Ito, kumuha ka ng pilot pen at kumuha ka ng lagayan para sa abo at laurel na kahit na hindi mo at sulatan mo ito. Sa akin, sinulatan ko to ng wishes ko. Yan, ganyan. Sa akin, yan sulat ko, more blessing. Manalo sa loto. Pera, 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 pera. Kasi wala namang taong hindi nangangailangan yan. So ito ay nakasulat na mga people. Kung mapapansin nyo, nakasulat na. Pula na ink. So ngayon, ano natin, pasunugin natin to. At wishes tayo, wish na sana na matupad ang aking mga kahilingan. Maraming benta sa negosyo, maraming benta sa tindahan, more money, more blessing, may sasakyan na bago, magiging milyon, bilyon, bahay, lupa, ayan, wishes. Wala namang mawawala sa iyo people at wala namang perang ilalabas dito, kundi sundin lang ang mga sinasabi ko. Ngayon, dahil sa wishes natin, harinawa, matupad at bigyan sana kami ng swerte sa aming mga wishes. Yan. Sunugin mo na yan, people. Ganyan. Yan, nakikita nyo na, nasusunog na, no? Yan. Naku, blessing tayo, people, kasi kunti lang ang natira na ano at nasunog talaga. So ngayon, dahil nasunog, ilagay natin yan dito. Araw-araw mo yan gampanin. Wish, uli ka, gawa ka uli, pero wala na siyang sulat. Wish natin, wish na matupad ang aking mga wishes, ang mga kahilingan, swerte nawa sa buhay. Ganyan, people. Yan, abo na lang, hulog muli yan sa lagayan. Wish ka uli. Wish ka uli, people. Yan, wish. Mangyari sana at matupad ang mga kahilingan ko. Marami sanang benta sa araw-araw. Hulog muli. Meron pa natira. Kahit ilang pirasong ganito ang pwede mong gawin. Nasa iyo na yan kung gusto mo. Wishes, more wishes, more wishes, more blessing to come, more swerte to come sa buhay. Swerte nawa kami sa habang buhay, sa hanap buhay, at sa lahat. At meron pang isa.
Yan mga people, yan. Yan ang ating wishes come true. Yan ang pinakalas ko. Depende na yan sa iyo mga people kung ilan ang iyong susunugin ha. Yan ang pampaswerte. Mga pampaswerte na ginaganap at ginagawa ko mga people ay yan ay subok ko na noon pa man at ngayon. Kaya kung ikaw naniniwala, gawin mo, walang bayad po yan. Sundin mo lang yung mga sinasabi ko at mga ginagawa ko. Maraming salamat people. God bless po sa ating lahat. Naway nakakatulong sa atin ang mga pampaswerte na ginagawa ko ay instrumento lamang yan. Maaring matupad, maaring hindi, maaring marunong ka magtiyaga. Instrumento is dagdag lakas at dagdag ng ating mga impluwensya sa ating kaisipan na mangyari at matupad ang lahat na ating mga kahilingan. Okay people, God bless. Bye-bye.